Hello guys, ito na yung full video ng ating ginataang kalabasa na may dahon ng malunggay. Una, nagisa ako ng bawang sibuyas and then naglagay ako ng luya para may kunting anghang-anghang. Sunod, nilagay ko na kaagad yung ating chop and wash na kalabasa and then saka ko siya ginasa or sinimmer ko for about five minutes. And then nung lumambot na yung kalabasa, naglagay ako ng salt at black ground pepper as seasonings. And then sunod, nilagay ko na kaagad yung kalahating pouch na gata. Kunting stirring and then sinimmer ko siya for about mga five minutes ulit. And then sunod, nilagyan ko siya ng additional na uh, half gata pa yung remaining dun sa pouch para mas malasa. And then sa state na yan, medyo lumalambot na talaga yung kalabasa. Sunod, nilagay ko na lastly yung dahon ng malunggay. Ginamin ko yung dahon ng malunggay guys para mas healthy, packs of healthy. And then naglagay ako ng isang uh, green chili para may anghang-anghang. Ito na ang ating finished product and then ready to serve na ito guys. So natatakam ba kayo? Natatakam din kasi <laughs> ako habang nag-audio. Sarap yan talaga kasi malasa yung gata. Isang pouch kasi yung nilagay ko. So yun lang guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag kalimutang i-share and then tapusin na rin sana yung patalastas. Thank you for watching. Bye!